Remember?
Lalaglagan na lang.
Ay, ma! Oh.
Oh, galing ah.
Oh, isa pa, oh. Tatlo eh. Isa pa. Oh. Wala, oh.
Thank you! Ay, meron ng bago.
Gold yan for you.
Wow, naka-iPhone na ako. Wow! <laughs> Thank you! Ay, may bago. Unbox tayo. Hinaan natin TV. Hinaan natin ang TV. Unbox pa tayo. Order kasi ako ng mga ano, mga laruan ng aking apong makulit. Makulit na batang makulit. Ito ngayon yung nakakahiligan niya eh. Ito ngayon ang nakakahiligan ni Michaela.
Mika, look at that oh.
Yan. Yan ngayon ang nakakahiligan ni Michaela. Oh, don't shout, baby.
Don't shout.
Oh, you like that. I know you like that. That's yours.
What will you say to Grandma?
Oh, that's...
Masaya na naman siya.
Ibang klase talaga magsaya tong batang to eh. Nakakahiligan niya ngayon magkat-kat ng mga ano eh. <laughs> Mga laruan na kinakat. Ito ngayon nakakahiligan niya. Kaya nag-order ako oh. Oh, nice. Michaela, this is fruit. Oh, where are you? Look over here, oh. There's a
May kiwi.
orange, kiwi, potato. Where are you?
Bakit? Ang tawag ako.
Maldita talaga. <laughs> Apo kong sumpungin. Tignan mo dyan, Ligarte.
Ligarte?
Okay, mo, tanungin mo. Ligarde.
Princess! Ligarde po! Sir, Ligarde? Kaya na yan, tay?
Nakalagay naman paid na, di ba? Grabe siya. Ibang klase ka talaga. Pag may nakalagay paid, kukunin lang talaga nila yan.
Ay, ganon.
Siyempre, di ka na binalikan, di ba?
Hindi na, yan. Tinignan pa. Wala, pangalan lang si Manong lang nila.
Ay, matutunan mo yan. Pagka may kukuha, tignan mo. Pag may price at nakalagay paid, okay na yon, paid na yon.
Pag may price, di pa.
Pagka may price na wala pang nakalagay na paid, magbabayad yon.
Magtanong na ba niya sila?
Oo. Nasaan si Katikat?
Maligo.
Oh, naligo.
What do you want? What do you want to eat, ate?
Nag-ano na ako ng noodles.
Noodles?
Yeah.
As always.
No, makain.
Kain kang kanin, ha? What about you, Michaela? Are you done eating? Oh, nice. Good eating, baby ko.
French fries.
Wow, good job. Very good. You want more rice? Huh? You want more rice? You eat your rice, baby. Finish your rice. Ang tagal-tagal ko ditong namamalengke. 19, oh, anong year? 1990, no, hindi, hindi. 1988, 89. Nandito na kami. Namamalengke ako dito sa Murphy Market. Pero hindi pa ganyan dati. Ngayon, iba na. Ay, ayan na nga. Ayan na nga. At dahil wala silang stock ng blue sa Murphy, napapunta ng di oras dito sa Cubao. Wah! Nakagala pa tuloy ako ng dire-diretso. Diretsong gala ng Cubao. Dito ako bibili. Kasi wala daw stock. Kaya pala ako hindi rin-replyan. Ay! Naulan na. Naulan na, bebe. Takbo! Hala! Hala ka payong, bebe. Labas na payong! Ay, naku. Ito. Dito tayo ngayon sa Cubao bibili. Dahil walang blue doon sa Murphy. Ay, napagala ng di oras. Dito na ako sa Cubao. Grabe na ang gateway, oh. Laki-laki na. Diba? Ngayon lang gumala. Dumadaan lang ako dito. Pero dala-dala ko yung sasakyan. Ngayon, dahil wala tayong driver, edi mag-commute. O, mamaya na naman ha. Ang ganda-ganda na talaga dito sa Cubao. Oh, biruin mo yan. May daanan na dyan. Galing ng parking ng ilalim ng Araneta.
Hindi na makita yung Araneta Coliseum, oh. Gateway na siya. Wala na yung Araneta Coliseum. Natabunan na. Ang laka. Yan. Farmers Market. Ah, nakalakad ng di oras dito sa Murphy. Oh, ay, Murphy. <laughs> Cubao na. Wala kasi sa Murphy. Kaya dito ako ngayon sa Cubao. O, di ba? Nakagala ng di oras ang lola. Exercise. Nakalakad-lakad din. Yun o, kasakay na ng taxi. Oh. Ay, di ba? Dahil nga yun lang ang sadya ko. Kaysa naman gumala pa at mapagastos pa ng iba. <laughs> Diretso uwi. Diretso na uwi. Okay. Yan ang gate mall. Go gate. Ano, Gateway Mall ngayon. Oh, laki-laki na. O, di ba? Sa tagal nang hindi nakakagala. Kailangan kong galaan yan. Nawala na yung ano, Araneta Coliseum, natabunan na ng Gateway. No? Di ba, kuya, no?
Oo, kabilaan niya.
Nawala na yung Araneta Coliseum, natabunan na. Novotel, Gateway. Hala! Ang tagal na akong hindi nakakagala dito talaga, oh.
Kapag bago-bago pa. Sabi, Araneta rito.
<laughs> Oo nga. Wala na.
Pala, nagtatago lang.
Wala na yung Araneta, hindi na makita. Oy. Kung hindi ka pa taga dito sa Cubao, wala ka nang makikitang Araneta Coliseum. Natabunan na. Okay, ginawa. At nandito na ako. Nakabalik na rin kaagad. Yun lang, ganun lang. <laughs> O, di ba? Bilis. Ay, Diyos ko po. Lakas ng ulan ah. Buti umaraw na. Halatang lumakas ang ulan, oh. Whew. At bahay na po ako. Bahay na po ako. Luto ka na, akin, Jinky? Jinky! Walang tao? Walang sumasagot ay.
Sumagot ako. Ito na.
Ginagawa mo? Asan sila?
Paakyat lang niya.
Ay. Bahay na po ako. Ano?